Maraming, maraming salamat, Batino, ha? Nakakatuwa naman ito. Talaga ang ngiti hanggang dito. Alam nyo, I'm overwhelmed. Dahil sa totoo lang, first time ko lang sa barangay. Parang ang mga tao rito, parang mga kapamilya ko na eh. Iba yung salubong nyo sa akin, ha? Mahal na mahal ko po kayo, ha? Maraming, maraming salamat sa inyo. So sa inyong lahat, mga taga-Batino, sa mga ngiti nyo ngayon, sa masayang pagbati nyo, nakikita ko, kaya pala, isa sa pinaka-progresibong barangay sa buong Pilipinas ang Batino. Dahil ang hindi lamang magaling ang leader, ito'y nangyayari kung nagkakaisa ang mamamayan. Mabuhay kayo lahat ngayon! Mabuhay ang taga-Batino, ha?